300 kilo pa
Ha? 300 na ang galunggong ngayon?
Tabla lang ako sa 300 yan. Ako lang mag-isa merong galunggong sa palengke.
Anak ng teteng. O, isang kilo na lang.
Ako lang mag-isa meron.
Grabe na.
Sabi ko nga sa namimili namin, bakit binili pa to? Ano oras kayo muli?
Damay mo ako dyan. Sarap yan ah.
Hello, Kafarmer.
Gwapo ng alalay oh. <laughs> Amoy-amoyin mo.
Mamumula kaya?
Yung
Magkano kilo?
nung huli kong bili, pwede nang ipangsigang eh.
Maasim? Ay, so promise masarap to. Ay, hindi po, pwede po tikman.
Ayan, kakadrop lang natin. Isang magandang buhay. Kakadrop lang natin kay Pachichi Pie. Hindi ko naman nakalimutan bigyan ng baon. Nakakatawa kasi gusto niyang ng ano, may baon din siya kasi may pasalubong siya lagi kay Rowan. Naalala niya naman lagi si Rowan. Si Rowan naman, inaabangan niya yung pasalubong ng ate niya. Oo, ayun. Tapos, silip tayo, bibili ako ng panglumpiang isda. Baka 2 kilo na siguro. Isa sa mga gusto kong isingit sana yan sa ating Lechon House. Lumpiang isda na masarap na suka. Naku po. Oo. Napakasarap. Kaya lang medyo kailangan natin ng malaki-laking kitchen. So, dito na tayo dadaan sa palengke na mismo. Dadaanan natin ang bagong palengke. Bagong palengke ng Arayat. Si Kuya Mitz pala meron na, sabi ko magbabaon kami ng lutuan kay Kuya Mitz. Ino-order akong mas malaki-laki. Sana meron. Pero nag-message siya, sana yun na yung malaki nga ang ano, oy, mantika oh. Message siya eh. So pasyalan natin yan. Opla.
Naman, ito na ang traffic dito. Brother, huminto pa oh. Na tayong hihinto. Medyo kumakalampag na itong aking motor ah. Yung isa pala, yung Euro, papagawa ko, bibigay ko kay Abono. Siya na bahalang magparehistro. Hindi kasi nakarehistro yun eh. <laughs> Ano ba ang pwedeng bilhin? Ay, gupit ni brother ah. Kakaiba. Today is Wednesday. May bisita tayo bukas. Iba talaga pag motor ang dala mo. Strike anywhere. Ay, yeah. Wala naman atang copyright yan. <laughs> Naku po, ang leaks. The best breakfast. Pinakamasarap na breakfast. Pansit Canton.
Wala kang bibilin.
Ah, nag-iisip nga ako eh. May nagbigay kasi sa akin ng 10 paa ng baboy. O ulam na nila. Ah, pata, yung paa ng baboy.
Bata? Yan o. Hindi mo ako binantahan.
Ha?
Hindi mo ako binantahan.
Hindi, pinunti-unti ko. <laughs> Ah, bagoong pala, bibili tayo.
Bili ka ang bako.
Hindi, kay Jeff na, kawawa naman. Para makapenta.
Hindi, sa kanya ito.
Ha?
Sa kanya ito.
Kanya rin ba yan? Hindi, bibili ko kilo na.
Ah, oo,
Pabaunin sa Casapsapan pala, ayan. GG. Wow, may biya. What's the menu? Nothing. Walang galunggong na eh. Naku po. Asan? Si ate wala.
Ano?
Alayo.
Kalungkong, tulingan.
Lulumpyain ko. Dito na bili na ako. Baka maunahan pa ako.
300 kilo pa.
Ha?
300.
300 na ang galunggong ngayon?
Tabla lang ako sa 300 niyan. Ako lang mag-isa merong galunggong sa palengke.
Anak ng teteng. O, isang kilo na lang.
Ako lang mag-isa meron.
Grabe naman.
Sabi ko nga sa namimili namin, bakit binili pa to? Wala man tubo. 2,000.
Grabe naman. Sino bibili ng 300 na galunggong?
Buti nga, lalabenta, last na lang yan. Wala man kasi, ako lang yung meron.
Panahon ni Cory, magkano lang yan ah? <laughs>
Hapon nga, 240 lang.
Alala ko, galunggong, 80 ata anong time na yun.
May 50 pa.
Oh, yun ang ano ng... Hindi, pero sa Malabon, minsan may mga, di ba? Pag nagmumura na, yung tumpok-tumpok.
Ba, binalita naman sa TV, 300 talaga.
Grabe. Baboy nga, 500 na yata eh.
Sabi ko nga, dapat hindi na binili yan. Wala man ako tubo sa 300.
Importante, wag masira.
Santi yan, kami ma metro kilo.
Salay-salay.
Salay, salay, Kafarmer.
Ayan, oh.
Bili na din. <laughs>
Oh, babati ka ba?
Oh.
Oh, ayan na.
Hello. <laughs> Shout out. Ito, nagano,
Anong pinamalengke mo?
napili ng tilapia, galunggong.
Ayun.
Galing na kayo sa Magtay, sa Magsinop.
Hindi pa.
Ay, di ba? Hindi pa kayo pumunta?
Magkano yung ano?
Ha?
Magkano ito?
Kung na lang yan.
Na?
Meto kilo.
Magkano po ito para baka mamaya maubusan ako. Anong araw na ba ngayon?
350. Oo, 350. 350 meto.
Ah, 350 yan? Wala yung mga 250 lang.
Wala. O yan, 180. Isang kilo.
Na?
180 isang kilo.
Pang ano?
Oo, pwede 180.
Parang ano na to?
Hindi.
Parang 3 taon na.
Ay, loko. Noong 3 taon na. Ay, 2 kilo.
Dalawa.
Dalawa.
Ah.
Wala akong benamano.
Na? Ikaw naman. Dialogue mo, walang buhay na manulago. Nagalmusal na si Nanay Conching ah. Nay, kailangan ng palitan tong upuan mo.
Almusal na. Oo, na ano na, anak ko.
Wala nga bumibili.
Nasa baba eh. Ang laki ng palengke sa baba.
Oo, wala na. Dati-dati marami na ako benta, ngayon wala.
May ayungin ka na rin yata. Ano ba yon?
Di, sa kanya, biya.
Biya.
Yeah.
Kahapon, madali rin akong alis. Madaling naubos.
Nakauwi agad.
360.
Bili ako ng bagoong. Grabe ang galunggong ngayon, 300.
Diyos ko.
Hinuli na lahat ng Chinese yung isda natin sa ano?
10.
Isda natin sa Pilipinas.
Sa ano, napunta na nga sa China mo.
Buah. Hinuli na nila lahat. Oh, nay. 1, 2, ay, oh, 3. Ay, yung ate ko.
Ay, ate mo.
Mamalengke din. Tingnan mo nga naman ang buhay.
Wah, tingnan mo. <laughs> Oy, oy, wale, ayaw mong styro.
<laughs>
Ayaw mong styro na. Ito mong styro pa.
Yan ang gusto niyan, namamalengke.
Ano oras kayo muli?
Damay mo ako dyan. Sarap yan ah. Wow. Sarap ah.
350.
Hipon lang, tsaka galunggong.
Palinis te?
Ate ko yan.
Oo nga, sabi nga.
Oh.
Sabi, kami na lang, be.
Tagayin nyo, mayaman yan. Na. <laughs>
May man eh.
Bili tayo ng bagoong. Ay. Ano na ba ang meron dito?
Good morning, Kafarmer.
Morning. Ay. T-shirt mo pala. Ano size mo?
De, medium.
Medium. Sige.
Pumayat na ako eh.
Oh.
Flex, mura lang.
Bigyan mo 2 kilo.
Idol, di ka magbabagoong, idol?
Yun na nga eh. Kukuha nga ako mga 3 kilo eh.
3 kilo, idol?
Ah. Babaunin ko sa beach. Isang sakong mangga.
Ano ba ang masarap nito? May masarap nito, may baboy eh.
Pipits kayo, idol?
Na liempo. Oo, paminsan-minsan kailangan mag-relax. Huwag puro trabaho.
Sana all.
<laughs> Yung masarap ba yan, brother?
Uy, syempre, idol. Ilan ba ako sa bagong na hindi masarap?
Empanada. Na ano pa ba ang bibili natin? Celery. Ah, dito na kay ano. Meron ba dito? Celery, konting carrots. Tapos celery na rin, brother. Carrots. Sibuyas, meron naman tayo. Yun. Magkano ang ano natin ngayon, carrots, brother? Mahal ba ito ngayon? Ha? Ah, mura lang. Iiwan ako ng carrots din sa aking mga alagang. Isang ganun lang. O yan, pwede na. Ay.
235.
Hmm?
235.
235.
230.
Vlog pa tayo kay Kuya Mitz. Daanan natin si Kuya Mitz. Laging bago.
Huwag mo ma ito, hindi ko ibigay sa'yo, syempre.
Parang Mercury Drug lang ah. Magkano yan, brother?
Mapapaya ako sa'yo. Pag 300 lang, idol.
Parang Mercury Drug lang. Ang bagoong, laging bago.
Oo. Kailan ko magbibis yan, idol?
Sa Lunes.
Ah, sa Lunes.
Papaluto ko na. Baon ako ng mangga. 4 na araw dun eh. Kaya, siyempre, sayang ang biyahe.
Oo, syempre.
Ah, sulit eh.
Thank you, idol.
Thank you.
Farmers, morning.
Oy, morning. Morning, good morning. Okay na, thank you.
Magkano pa kasi na yan?
Bukas, bibili ako ng ano, mangga.
Usul mo kaya kumuha?
Ah, kapatid ko yan.
Oo, usul mo.
Oh. Talagang mahilig ito sa mangga.
Pwede yan, aalis kasi kami.
Gwapo ng alalay, oh. <laughs> Amoy-amoyin mo.
Mamumula kaya?
Yung
Magkano kilo?
nung huli kong bili, pwede nang ipangsigang eh.
Ay, so promise masarap to.
<laughs>
Ay, hindi po, pwede pong tikman.
Ay, rapper. Ha. Naku, muntik ako nang makakalimutan. Talaga naman, oh. Pabalat. Oh, meron ka pala, hindi ko nakita.
Oo nga eh. Sabi ko naman, iisa na lang.
Wala na. Kailang, hanap tayo niyan. One way. Kalamansi pala, yan. Bibili din tayo. Be a wrapper. Tapos, tayo ng tayong kalamansi sa... At least di tayo bumibili. Ito pa si Maki, maraming kalamansi. Bili na ako ng ano. Pwede sa... Hindi na ako nagpili. Bahala na.
Mura naman, mag-50 tayo tayo. Mag-50 tayo yung ubas. Ngayon, 51 fourth. Ay, nako.
Lima lang.
Thank you, te.
165.
Ba't sarado kayo ng isang araw?
Linggo. Pag Sunday.
Hindi. Pati umaga po, Sunday, sarado talaga. Sayang naman ang benta ng linggo, malakas.
Maglalaba akong damit ko. Sila nagsisimba.
Oh.
60. Wala nang dos.
Wala na po. Ah, tuwing Sunday,
225.
bili pa ba ako ng... Opo.
225.
Mahaba bang simba ni Rosana?
Oh, 9 to 11. To 25. Saan sila eh? Sa Mateo.
Wala ka peng toge?
220, ala. 3. 3. Wala pa. 3, 4, 6,
Ay.
3, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10.
Thank you.
Galing manukli ni ate.
Ah,
Sanay na sanay.
sabog.
Thank you.
Sige po. 70.
Marami pa rin pasaway, ano? <laughs> Doon na tayo dadaan kasi ang mga dali pa tayo ng vlog kay Kuya Mix, ha. Hilig talaga sa mangga si Frankie, ha. Nakatipid-tipid ako ngayon sa palengke. <laughs> Siya na muna ang bahala kay mother. Pero itong galunggong, sayang, oh. Gawa nga ako ng ano. Gawa tayo ng lumpiang isda. Oh, nandun pala si tropa, ah. Mustahin natin si Kuya Mitz. Siyempre, ang ating kaibigan. Walang kupas. Ano ito? Saan ba tayo pwedeng dumaan dyan? Pwede dito. Oh, ayan. Oh, ganyan lang. Okay, lusot na ako. Ayo. Shoutout pala kay Brother Michael Baluyot. Brother Michael Baluyot ay kasama natin sa barko dati. Nagkita kami niyan nung bakasyon niya. Palagay ko nasa barko na uli siya.
Buti na lang nakatakas na rin tayo sa buhay barko. Okay. Kuya Michi, ayan, abangan nyo po. Tingnan natin kung makakapag-vlog ako ng separate, ano? Kuya Mitch, mga bago niyang kubo. Ayan, oh, hindi naman po ganun kahaba, katagal ang traffic. Pero syempre, slow moving pagka nag-go. So, ayan, oh, mukhang magsesemento na po sila. Ayan, tapat na po ng Pure Gold. <coughs> Ito mahaba na tong dinadaanan natin. Pero dito, ayan, oh, yung kabilang side. Ano na sila, nagpo-forma na po sila. Ayan, mukhang bibira na. Mabilis lang yan. Bubuhos na sila. Kaya sarado ang sa may munisipyo. Pero dito okay na. Mga hindi na apektuhan gaano, mga medyo mataas na lugar. Pero yung iba apektado na. Talagang bumaba ang lugar nila. Wala nang pares muna. Ayan po yung pwesto ng pares. Wala. Gotong Batangas na lang muna tayo siguro. Eh hindi pala ne. <laughs> Sarap sana lugaw. Ayan. Oh, so ayan, pupunta ng hospital. Ah, okay. Sesemento na nga sila. Uy naman, bakit sumalubong tayo? Ayun eh. Doon tayo mag-almusal, maaga pa naman. Wala naman tayong gaanong activity. Dito tayo kay G-Boy, tapos sabay almusal na tayo dito sa Tapsihan. Saan ba si G-Boy dito? Ako, tayo. Dito tayo. Safe na safe. Bili lang isang kalapatids. Hindi tayo mabitin sa pagkain.
Ay, kuya.
Ay. Isang breeder.
Alam pa din kuya.
Oo. Kano kasi? One.
Ay, mo bumili ng inayin ng baboy.
Ay. Hindi ko naman gagamit.
Ay, binibenta, dalawang beses na siya nanganak. Wala ka na kasi ibang pwesto na. Sayang kasi yung inayin niya.
Binibili ko yung malilitsyon agad.
Ha?
Bibili ko yung mailuluto ko agad.
Tapos sa
Nakabili pa si Rambo ng ano dito, hapon?
Ha?
Si Rambo bumili?
Wala, hindi sa atin siya. Wala. Paano nakabili? Wala pa yata kuya.
Yan, makakain na tayo. Ano ba? Go na. Hintay ko lang eh. Ang pag in-stop na nila yan, go na tayo. Ah, okay. Stop na nila. Go na tayo. Oh. May mga pumipilit pa. Ay, sarap ng tapsilog dun ah. Dito sa gilid ni G-Boy. Busog ako dun ah. Marami-rami. Yun, panalo. Mahabol pa yung mga tricycle, oh. Okay. Kami naman. Ito na, brother. So, mali ang tansya ko. Na March, matatapos. Tansya ko mga June. June, July. <laughs> June, July po siguro ito. Haba pa to, oh. Naalalayan ko yung karga kong feed. Pagkain ng ating mga kalapati. So ayan, abangan nyo po, magbubuhos pala kami ng aming bagong stage at maliit na dance floor doon sa kainan. So, Sabi ko kay Papa Yam, sana mahabol kasi eh, para sa Sabado mabinyagan na. Diba? Kantahan. Para masaya. Tuloy-tuloy na ang kasiyahan. <laughs> So ayan po mga Kafarmer, tapusin na natin ang video at meron din tayong vlog kay Kuya Mitz. So, ewan ko, makakaapat ata ako ngayong araw, bawi. <laughs> So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.